Nakasanayan ng marami na tuwing November one bumisita sa mga sementeryo, pero iba ang mga taga-Angono, Rizal. Tuwing November two or All Souls Day sila nagpupunta sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. At live mula sa Angono Municipal Cemetery, nasa frontline ng balitang yan, Elaine Fulgencio. Elaine, marami pa bang bumibisita dyan?
Bok, dis oras na ng gabi pero wala pa rin patid ang mga dumarating dito sa Angono Municipal Cemetery. Tradisyon na raw kasi nila na tuwing November two talaga sila bumibisita sa sementeryo dahil nga sa Katolikong paniniwala na tuwing All Souls Day inaalala yung mga yumaong mahal nila sa buhay.
Maagang dumating ngayong araw ang pamilya ni Alex sa Angono Municipal Cemetery. Pagkatapos ipagdasal ang kanilang mga yumaong kaanak, dito na rin sila nagsalo-salo.
Parang bonding namin, reunion namin magkapamilya.
Hindi tulad ng nakagawian ng maraming Pilipino na tuwing November one bumibisita sa sementeryo. Sa Angono, tradisyon ng pagbisita sa mga puntod tuwing November two. Paliwanag ng Simbahang Katolika,
Traditionally talaga, ang punta kasi sa mga sementeryo ay tinatawag natin, no, isperas ng uh, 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 araw ng mga patay. Pumupunta sila November one para i-prepare yung kanilang mga uh, nicho. Kaya nasanay tayo na November one pumupunta doon sa mga yumao.
tuwing November two raw talaga dapat inaalala ang mga yumaong mahal sa buhay na pinaniniwalaang nasa purgatorio.
So, sineselebrate natin yung All Saints Day, pinakamataas na kapistahan para sa lahat ng mga banal, lahat ng mga santo na kapilingan ng Diyos. Ito ay sineselebrate natin every November one. Tapos naman, yung mga kaluluwa na nasa purgatorio na nangangailangan pa ng ating mga panalangin upang sila'y makapasok na sa kaharian din ng Diyos, pero nandun pa sila sa stage, no, na tinatawag nating purgatory. Uh, sila naman yung inaalala natin, no, tuwing November two.
Ngayong araw ng mga patay, buhay na buhay naman ang hanap buhay ni Jay sa pagpipintura ng mga nicho.
Mahirap naman po kasi lalo na pag ano, mainit po. Kasi lumalabas yung pawis namin sa init lalo. Kaya tiyaga, tiyaga lang po. Tinitiis lang po kasi mas maganda po yung pinaghihirapan eh.
Umaabot ng three hundred pesos ang singil ni Jay kada nicho na pinipinturahan niya kasama ng lettering sa lapida. Kasabay ng dagsa ng mga tao, mahigpit ang pagbabantay sa sementeryo. Bawal din ang alak, baraha at matutulis na bagay.
Bok, ayon naman sa Angono L G U, posibleng pumalo ng higit isang daang libo yung mga bibisita sa tatlong sementeryo dito sa, Ango-, sa Angono, Rizal. At papayagan silang manatili hanggang mamayang alas dose ng hating gabi. Bok?
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.